Yan, dito sa mga. Hi, good morning po. Boss Joey. Shout out naman ulit tayo. Yan. Ano na ikot natin?
Ikot-ikot.
Oh, doon naman sa, hindi pa gaano na paglapit doon.
Wala pa masyado.
Wala pang gaano.
Ikot-ikot lang.
Sige, salamat. Salamat po. So dito naman tayo sa latagan ng dito sa Carmen, mga Carmen Planas, mga guys. Alright, so mga guys, so nandito naman yung pinagano to, malapit ang pasukan sa eskwelahan, mga guys. So nandito rin sa mga pang-estudyante dito, pang ano, pang-uniforme. Mga estudyante yan, malapit ang pasukan. Morning, mga guys, so nandito naman tayo kay Boss Hapon sa mga grupo niya rito. Oh, abalang-abala si Boss Hapon, mga ano. Boss Hapon, morning. So ano ba pinagbubutingting mo diyan? Yung mga Oh, mga ano, Bisagra, no?
Ano, bawa, pako. Tornilyo.
Yan, ang dami mga lumang cellphone ni Boss Hapon dito, mga accessory niya sa mga cellphone.
Sapatos, Bandilino.
Yung sapatos, mga ano. Safety shoes. Magkano safety shoes, Boss Hapon?
1932.
Oh, 19 ano?
Bandilino, Bandilino.
Ayun, magkano ang presyo nito, Boss Hapon? Magkano ang presyo no?
300 lang.
300, mga guys, oh. So mga original to, mga guys. Original, yun, oh. Safety shoes, magkano safety shoes natin?
200.
200, yun, oh. 200 lang, oh. Oh, size 10 yan, alam ko siguro. Size 10. Yan. Dito mga ano ni Boss Hapon. Ito mayroon sa mga antique na mga relo. Ano to mga relo? Magkano to?
Unisilver.
Magkano?
Sandaan lang.
Sandaan lang, mga guys, oh.
Eh, battery, pero
Oh, sandaan lang, murang-mura na, mga guys, oh. 100. So mayroon ito mga ano.
Mamili, mamili.
Ito mga ganito.
70, 70 lang yan.
70, yun, mga ganun, mga alarm lang. Nag-a-alarm. 70 lang, oh. Alarm clock. 70 lang, mga guys. Dito lang sa mga grupo ni Boss Hapon, napaka sulit sa pangmasang presyuhan.
Papi, yun, oh, papi.
Saan?
Yan, papi, sapatos.
Ah, so, ito. So yun, oh. Yan, magkano naman to?
200 lang.
200 lang. Mga original na sapatos, mga guys. So 200 lang, oh. So mayroon niya sa mga kaldero dyan.
Yung kaldero magkano?
200.
200. Ito, gumagana pa yun. Si pinggan yun ah.
Ano?
Yung binabaril sa wall.
Oo, para sa inyo po, Tony.
Ah, walang ano.
Walang gatilyo eh. Wala gatilyo.
Oo.
Wala gatilyo to, dito lang oh.
Ayan, ayan. Ayan, yung ano yata binabaril sa mga wall yan. Ayan.
Hindi ko alam.
Hindi na. Bahala na. Yan mga guys, oh. Ito sa... Boss, sabon, tingnan mo na.
200 lang yan, boss. 200. 80 yun. 150 lang, boss. 150.
So mga guys, so nandito naman tayo sa mga presyuhan, ng mga pangmasang presyuhan dito sa Carmen Planas. So mga iba't ibang mga matatagpuan dito sa mga Dulo Carmen Planas mga guys, mga iba't ibang matatagpuan mga bilihin ng pangmasang presyuhan dito lang sa Carmen Planas. So guys, kung mga kayong nagpunta rito, mga kaldero, mayroon sila rito. Yan, mga accessory dito at iba't iba pa. Yan. So mayroon sila mga ano dito, mga pan-display. Yan, tulad niyan, mga laruan, may ito, may sapatos, may shock na sa mga sasakyan, sa mga heavy duty na mga tools. Yung mga tools na mga antique, mga tools mga guys. So luma o mabago man, parehas lang din ng ano. Yan, mga antique na mga tools dito rin. Aray po yan. Okay. So may mga bracket sa TV na mga guys. Bracket sa TV. Magkano ang bracket sa TV? Oh, 500 mga guys. Bracket. Yan. 500. Boss! So mayroon tayong mga ano. May biyahe, may biyahe. May biyahe. So, nalubog ako. Ha? Next time na lang tayo ha. Yan, mga iba't ibang mga ori dito mga ano. Okay. Boss Alan. So mayroon tayong alak dito mga guys oh. Yan. Magkano ang bintahan mo to?
Sandaan, boss.
100, pang display lang. Yan oh. 100.
So magkano yung electric pa mo?
180, boss.
180. Yan, 180 lang mga guys. Oh. So ang dami sa mga sandals dito. Ito, mga may mga tawag no? Converse na ano. So pang wifi. So 300 lang. So negotiable pa sa 300. May tawad pa. So iba-ibang mga ano to.
Mga charger na kasama.
So ito man mga boss, mga brand new to, brand new talaga.
Ito, brand new yan. Ito yung box.
Talagang hindi pa gamit.
Oh, ito yung box.
Ayan. Magkano ang back, magkano mga price mo yung boss?
500.
Ha?
500.
500. Yan, dito lang. So mga sandals natin magkano?
100 po.
100. Mga bago rin mga guys, oh. 100. 100 lahat mga sandals. So mga cellphone natin.
Vlogs ka dyan. Akin na yung camera ko.
Yan po yung sikanan po yan.
Sika na magkano ang presyohan?
3,000.
3,000? 3,000 negotiable pa mga guys. So, anong brand to?
Vivo Y20.
Ay. Vivo Y20 mga guys. So, murang-mura. So, ito pa mga, ano tong Vivo to?
Ito yung, yan yung brand new. Ito yung box.
Okay. Y90. Magkano ang presyohan sa'yo, boss?
3.5.
3.5 mga guys. Yun. Dito lang sa Carmen Planas mga guys, sa dulong-dulo to mga guys. So, dito sa dulong sa Carmen Planas mga guys. Ang dami ka mabibili dito na mga hindi mga sikanan to, ibang halo-halo rin, pero karamihan dito mayroon din mga brand new sila. So, yan, mga brand new tong mga cellphone na to. So, nabibili mo na na 3.5, negotiable pa ang presyuhan dito sa dulo. So, hindi lang bungad ng Carmen Planas ang mayroon mga nagbibinta ng mga ano, mga latagan. So, dito sa dulo mayroon din. Sa mga ano. Okay, shoutout, shoutout sa lahat. Nandito, pumunta na kayo rito sa dulo. Oh, may mga presyuhan dito, mga pangmasang presyo. Ayan, oh. Dito lang. Oh, thank you, boss. So, mayroon naman tayo mga ano dito mga guys. So, mga sandals mga babae, pangmasang presyo. Magkano mga presyohan nito, boss? 100? So, 100 lang mga guys, oh. Nagulat si Tony Vlog. Napaka, mga bago to mga guys, ha? Hindi pa mga gamit yan. So, lahat ng klase itong mga sandals, 100 lang. So, 100, saan ka pa? Murang-murang to mga guys, oh, yun, oh. Yan. Mayroon tayo rito mga ano.
Sana, sana, isali natin.
So lahat ng mga sandals sa 100 lang, mga iba't ibang mga ori, iba't ibang klase, ibang sistema, ibang forma. So 100 lang.
Tony, pwede mo yan. Bagay yan sa'yo.
So magbabayot muna ako <laughs> para masusuot ko to. Sa'yo madam, pwedeng pwede talaga sa ito, alam mo sa totoo lang.
Hindi ako nagsusuot.
Pag nagsuot ka nito, malamang tabdapa ka na. Hindi kaya marunong magsuot nito eh.
Hindi, hindi. Hindi, hindi. Basta mataas, hindi ako masuot niyan.
Mataas. Ay ma'am, parang sa'yo na, 100 lang ma'am. Negotiable pa yata, boss.
Pag nakabenta ka, proud na ako sa'yo.
Ayan. So ikaw ma'am, so ito, kung wala kang nabibili na ano, bumili ng kasirola. Ito lang isaw, ito lang isasasaksak mo. May heater ka na, may pakuluan ka na ng tubig.
Ganyan.
Magkano ang presyo nito, boss? O, 100 lang.
100 lang siya.
Oh, di ba? Hindi na kailangan na ano eh, talagang takore. O kung may kaserol, kaldero, pwede lublob mo na doon. Eh ano mo to, saksak. Ayan.
Ayan si ma'am, oh, namimili na ng sandals.
Ayan oh. Ayan si ma'am. Ay, bagay na bagay kay ma'am yan oh. Mukhang magaling si ma'am nang magsuot ng ganyan.
Oh, ayun, oo. Ah, ako, hindi ako pwede niyan.
Oo, yan oh. Yan, bagay nga ma'am.
Ano kaya yun? Ang dami ko nang nabili.
So magkano naman itong attache case, ma'am? 150. Wow. Oh, mura na to oh.
150 lang yung attache case niya, oh.
150. Ito negotiable. So mga guys, oh, 150. So negotiable pa siguro to.
Ayun na ho yun. 150 ayun.
Ay! Pangbabae! Bagay na bagay sa'yo, madam. Mga nag-lipstick. Dapat ganun eh, ano. Pre, dapat ganun para makita ng customer yan. Yung pang lipsticks pala to. Pwede sa mga lipsticks. Pwede sa mga ano, di ba? Oh.
Tony, mali ka dyan, hindi yan lipstick.
Ha?
Hindi yan lipstick.
Pagka?
Oh, hindi yan lipstick.
Ah, hindi ba? <laughs> Ano ba to?
Pang-drawing yan.
Pan-drawing.
Pang-drawing.
Ah, pwede na rin yun. Basta panglagay mga lipstick.
Ay, wala na.
Di ba? Wala akong pakialam kung hindi ito lalagyan ng lipstick. Basta gusto ko eh. <laughs> Oh, yan mga guys. So ito mga pwede mga lapis, mga karayola. Sa mga estudyante pwede ito. Di ba? Okay. So mura-mura, 100, 150 lang mga presyuhan dito mga guys. Yan. So, mga guys, so nandito naman tayo sa mga latagan dito sa pagkatapos ng bagyo. So bumalik na dito para dito na kayo makakapagbili ng mga ano, iba't ibang mga gamit na rin sa bahay. Sa mga katulad ng mga ano, plancha, yung labahan. So may tagbi-20 ron, lahat ng nakalatag 20. Okay, sa araw naman ng linggo mga guys. So update update na naman tayo rito sa may Carmen Planas mga guys. So pagkatapos ng bagyo, so dito tayo.